Wow. Eso es tatlo, guys. So may bayad diata papunta sa baba isa ng pinaka-old na ano. Iglesia di Santa Maria del Miracle. Wow. kanisha guys. Kani, kani. O, oh, diba? She's nice that too guys. Oh. <laughs> Hello guys, yan na guys ang Roman. Pinaka old na ano to siya. Di diba? Sa Museo Historica in Taraguna. So in Taraguna ni siya, guys, dara Taraguna. So yan ang ganda oh. Picture natin. So Andan yung pamilya ko. Ayan guys. So, bababa kami. Bababa. So, yun ang mga building doon sa taas. So, sa likod niyan, itong ano, old na ano, dagat. So, may dagat doon. So, okay na guys. So, punta kami doon sa baba. Bababa kami doon, no? Dito hindi pwede. Kasi ano siya. So, dito kami bababa guys dito ando na yung dang tatlo pamilyang mag-ama ko guys yan so so punta tayo dun sa baba Ici? Oh. Pour la tenue. Il y a des filles. Oh, di ba nasa baba na kami guys sila nagkwentuhan sila sa story dito ako <laughs> nag video video lang so. yun papa nila mahilig sila so ayan andito na kami sa baba tingnan yung guys di ang ganda oh, ang ganda guys uh, pasok tayo guys Ela museum na to siya. Sa so museum to dito. You know. So ilang years na. Tingnan natin yan mga ano to dito. Ah, ba? Miracle. Miracle Church to noon. Yan. So, dito kami sa baba. Tingnan mo, pinaka-old na ano. Sa unang panahon, oh. Ha? Huh? Pinaka-old. Oh, tinignan ni Marion. I what... Adel, I take picture.

old na to siya dito so hindi pwede so not allowed so yun guys Nandun yung dalawa. So, lubat na ako. Hindi na kaya ng ano ko. Hindi na kaya ng cellphone ko. Ito ang pinaka-old na ano sa unang panahon, no? Guys, picture na natin. O, oh, ba? Diba? Nina ka all this, so nasa nutup sa tikut adagat, so yan Adel no no, Nina Nina, oke okay. Nina, rig riga mamu. Ri nice guys. Historical na ano. Iglis pala to. Simbahan to noon. Tapos ginawang prison. Yun ano siya. Yun teatro. Teatro din. So ito ang simbahan noon. Yung milagrosong simbahan. Tapos ginawang ano teatro, tapos ginawang prisuhan, no. ang dito. dito yan. Dito yung family ko. Oh. Yan. So, hola, hola. daming mga visitor nandun sa taas. Bababa yan sila. So, yan, no. So, yan, guys. Okay. Vous avez salué à l'intérieur,